Hello guys! Ngayon pag nanonood ako ng video, napapansin ko yung mga video ngayon sa Facebook, puro laging sa huli may kasamang sugal na prinopromote. Yung mga scatter, ganon. Ang taka ko lamang dyan, bakit parang hinahayaan lang nila na mag-upload lang, ganon yung mga tao. Wala silang nilalagay na bawal sa bata o yung play responsibly, yung mga ganon. 'Di ba sa alak, sa mga patalasta sa alak may nakalagay na drink responsibly para maiwasang ma-addict sa alak ang isang tao dahil nga hindi naman healthy yun eh. Eh di ba ganun din naman ang sugal? Di ba nakaka-addict yan? Marami nang ang buhay nasira niya. Di ba marami ng pamilya na nasira dahil ng sugal o yung mga ipon o utang na nagpatong-patong dahil sa sugal. Bago sa kanila parang wala lang. Ang sa kanila, mahalaga lang sa kanila kasi pera. Yung ang wala, eh, sabi nila trabaho nila yon. Binigyan sila ng pera para magsugal. Binigyan sila ng pera para i-promote ang sugal. Kaya wala na silang karapatan kung anong mangyayari sa na-promote nila. Sa mga na <coughs> sorry, sorry. Sa mga naengganyo nila sa sugal. Isipin mo yung ano, yung isang vlogger sa Facebook, yung ina-upload eh yung mga kita niya sa computer shop. Alam mo yun, yung mga sasabihin na yung mga ano nga, magbibigay lang ako, nag-iisip lang ako example. Yung sasabihin niya ay yung dapat palagi tayong mag-focus sa ating goal. Lagi tayong magsisimula muna sa hirap bago tayo umasenso. Pagkatapos ng video, gusto mo bang magsugal? Ang mga ganun. Parang tanga eh. Ako hindi susura sa ganun. Hindi nila naiisip ang mga nanonood, puro bata. Ano yung mga isip nila, ang baon nila 20 lang. Siguro pag nagsugal sila, kaya nila maging 200 yon. Magsisimula sa ganun, mamaya ang pinopost sa libo na. Mamaya papanoorin nila yung isa ding nagla-live sa Facebook. Yung mga pinopost ay mga 42K, nananalo ng mga 2 million. Nangyayari naman nga talaga yun. Eh kung maswerte ka. O kung may daya yung ano, Yung sugal. Dahil eh, promote mo ang sugal. Bago, promote mo kaya ka naglalaro doon, bago mananalo ko ng iyong kalaki. Nakakapagtaka naman. Tunay ba talaga yun? Diba? Ewan ko din sa mga vlogger na yun. Maganda pa yung ano eh, yung mga ini-sponsor ay mga pagkain, sabon, ganon. At least alam mo na makakatulong talaga. Uy, puta, sugal. Eh, pwede naman talaga yun na i-promote mo sugal. Basta maglagay ka lang ng ano, ng yung bawal sa bata, play responsibly. Di ba napakasimple lamang naman nun? Pero syempre, hindi rin naman natin masisisi. Kahit naman ako eh, di ba, hahabulin ko pa rin naman yung pera kaysa sa iba. Dahil eh, nasa sayo na kung ma-addict ka. Pero ako na may binayaran lang eh para i-promote ang sugal. Hindi naman ako binayaran para iwasan na ma-addict ka, di ba? Kadali naman sabihin ganon. Pero bilang tao naman, dapat naiisip mo na rin yun. Yung masamang epekto ng sugal sa ibang tao. Dahil hindi naman lahat ano eh. Hindi naman lahat. Wait, wait, wait. <coughs> May ubo ako. Yan, nahihirapan ako magsalita. Hindi, meaning ko, hindi naman lahat eh maganda ang buhay, yung pwede ka magsugal anytime dahil may pera ka. Ang iba kasi, kumakapit sa patalim, nagdadasal na makatikim naman ng konting pera. Pare, sakto lagi ang budget, sakto lang ang sahod na pambili ng ulam at gatas, diaper. Kaya nagdadasal na baka lalaki pa para rin pambili ng pagkain namin. Itataya ko muna baka makakatikim naman ng masarap na ulam. O may gagala ko naman ng aking mga mag-asawa, yung gano'n. Eh paano pag natalo? Paano pag natalo sila? Ano, tiis muna tayo sa asin. Pasensya na, wala pang sahod ako. Sasabihin ganon. Kawawa naman sila kung ganon.
Nag ano, yun, walang kasalanan na nag-promote ng sugal. Dahil nag-promote lang sila. Pero sana naman maisip nila maglagay ng ano. Yun nga yung play responsibly. Mag-ingat sa kada laro mo dahil basta gets mo na. Hindi isipin mo, yung bata sabihin, yung tatay nakita yung anak, nagsusugal, sabi, nag-scatter, sabi, "Hoy, ano ginagawa mo yan? Bakit ka nagsusugal?" Eh kasi po, nakita ko po yung paborito kong vlogger, yun si Yalo. Si Yalo, prino-promote po kasi ito. Eh, ay gusto ko po suportahan si Yalo. Kaya ako naglalaro. <laughs> Visit. Kaya, dapat anong, <laughs> yun na nga, dapat nga kasi merong ano, age limit man lamang at yung play responsibly. <laughs> O yung, "Tatay, gusto ko po mag-Jollibee." Sabihin, "Oo anak, pag naka-scatter si tatay, magja-Jollibee tayo." <laughs> "Tatay, naka-scatter ka na po ba?" "Anak, mag-ulam muna tayo ng asin ngayon na." <laughs> Oh, tanginang buhay yan. Ay, may nakita pa pala ako. Putang ina. Dahil ano, nag-scroll ako, nakita ko yung video ni Yalo. Putang ina. Ano sabi, kung sino daw ang mag-register, apat na yung mag-register sa kanyang sugal, ay may chance na ano, na manalo. Apat na mag-register, may chance ng manalo ng ano, ng PC. Lalo mo nang promote. <coughs> Ano yung mga bata? Mga bata pangarap magkaroon ng computer, gagawa sila ng account. Putang ina mo. Yan tayo eh. Suportahan natin ang sugal dahil bibigyan kita ng computer. <laughs> Anong sunod mo sasabihin? Ang mag-cash in ng 500 pesos, bibigyan mo ng house and lot, mga ganon. <laughs> Malay mo bibigyan ng apat na PC, mga kaanak din naman ang mananalo. Diba? Makadali ka lamang.
Si Boy, ano? Si Boy Sugal. Magsasalita ng gospel, ng mga salita ng Panginoon sa simula. Bagat sa huli, magpro-promote ng laro ng demonyo. <laughs> Putang ina mo ka. Alam mo mabait na tao, bulag din pala sa pera. Pero meron din naman ganun yung mga alak. Dun sa ano yung plastic na nakabalot sa taklob. May nakalagay doon, pwede kang manalo ng pera, ng kotse, ng motor, ganon. Meron din ganon sa sigarilyo. Pwede ka manalo ng motor. Kaso, sila meron nakalagay na kung di drink responsibly, eh yung ang sigarilyo ay nakamamatay yung mga ganon, may nakalagay naman doon. Ay sa sugal ba, may nakalagay ba na ang sugal ay nakaka-addict? Ang sugal ay nakakasira ng pamilya? Wala naman eh. Dahil nga wala naman sila pakialam doon, ang pakialam lang nila pera. Kaya piliin mo yung mga ano, mga iniidolo mo. Baka yung iniidolo mo, prino-promote ay masira ang buhay ng pamilya mo. Siya. Peace out.